Hi guys! This is Courtney and welcome to my vlog. So for today's ganap, tayo po ay magluluto ng pyaparan na pato. At disclaimer lang po, hindi po ako Muslim. So, actually this is my first time na kakain nito at mag-prepare. So, paki tapusin ang ating vlog. At kung may makikita po kayo na mali sa ginagawa po namin, okay, sorry, but I'm not a Muslim. So, pagpasensyahan nyo na po, okay? So, sa ngayon po, ay nagpre-prepare na po kami sa sibujing. Or, ano po tawag dito? Sibujing or ito yung ginagawa para sa palapa. Ito yung pinaka main ingredient. So, ito yung mga ingredients. May sili, may sibuyas, may dahon ng sibuyas, then luya. Okay, nilagyan na po yan ng mga pampalasa. At ayan na po, ready na po ito. At nilagyan nga pala ito ng asin. So ayan, para dagdag ng pampalasa sa ating gagawing palapa. So ayan, ready na yan para i-mix. So ayan, kailangan i-ano yan eh. Sa Bisaya pa, pasensya na po ha, kasi Bisaya pa ako. I-mix nyo yan, durugin nyo, or kung may badyuhan, yung badyuhan, ang hirap po talaga mag-voice over ng Tagalog. Kailangan ko kasi ito i-voice over ng Tagalog para maintindihan ng lahat. So ayan, ready na po ang palapa para yan sa gagamitin para sa pagluto. At pagkatapos, kailangan natin mag-ready ng gata sa niyog. Kasi ito yung magdadagdag ng sarap, okay? So, kaya kailangan natin magkayod. Yan, gayurin. So, ito na yun. Ready na yung ating niyog. Niyog. Tapos, ito nga pala yung pato. Sa Bisaya, pato. Or sa Tagalog, ano to eh, itik or biik. Yan. So, ito yung gagamitin natin na karne. Ayan. Napakasarap po nito. Actually, galing lang to sa farm. Salamat nga po pala sa aming kaibigan na Muslim, no? Napakabait niya po. Binigyan niya kami ng pato. Kaya gagawa kami ng pyaparan na pato. So, ito na po yun. So, china-chop-chop lang natin para magpantay lahat at marami ang makakakain, di ba? So, ayan, hiwa-hiwa kung sa Bisaya pa, di ba? So, Tagalog, Bisaya, English na lang tong voice over ko. Pagpasensyahan nyo na po, nabulol pa.
At last, natapos na rin maghiwa or mag-cut ng karne natin na pato. So, ayan, mag-ready na po tayo at kailangan po ito palambutin. So, papakuluan po natin ito hanggang sa lumambot yung pato. Kasi ito yung kailangan na palambutin para pagkain natin masarap na masarap pag malambot na talaga. Diretso ang kainan natin, di ba? So, halo-haluin lang natin yan para magpantay po ang pagkaluto, no? Para lumambot lahat ang pato. Tapos, ayan, mix, mix, mix. Kumulo na po at ready na po yan para i-transfer natin. So, nilagyan po pala ng asin para pangdagdag pampalasa dyan. So, mag-ready na po tayo dito sa ating kawali. Nagpainit na po tayo ng mantika. Ayan. So, kailangan po natin dito ng mga spices na panggisa. Like bawang, sibuyas, luya para pampawala ng langsa. So, ayan, ready na. Ayan, ipinaano na natin yan dyan. Pimix, mix, mix lang natin yung ginisa nating mga lamas o yung spices. So, di ba? And of course, ilagay na natin dito ang ating pato o yung bii or yung itik sa Tagalog, di ba? So, kailangan lang natin yan i-mix at gisahin lang natin yan ng mga ilang minuto hanggang sa mag-ready na siya. Okay? Tapos, ayan, nilagyan na po yan ng mga pampalasa. Actually, malasa na po yan. Dinagdagan lang natin yan ng mga pampasarap. Okay. At lalong-lalo na, lagyan natin ng pinakamasarap na palapa mixture. Ayan. Ito yung magdadagdag ng pampalasa. Kasi ito yung magbigay talaga ng anghang. Kakaiba yung lasa pag merong palapa. Kaya nga tinatawag itong pyaparan, di ba? Kasi ganito yung way ng pagluto. So, correct me if I'm wrong, di ba? Kasi hindi naman ako perpekto. Actually, nagpaluto lang ako nito, di ba? O, ayan. So, tinakluban na po natin para mas mabilis na maluto. Tapos, ayan, ready na po yung ating gata. So, mix, mix, mix lang natin dito yung karne ng pato para mas mabilis siyang maluto at maging balanse yung ating pagluto ng karne ng pato. So ayan, dyan na lang po nilagay yung gata kasi minsan ganyan po talaga kami pag nagmamadali na, ayan, diretso yan sa kawali at doon na pinag-mix, mix, mix, o diba? <laughs> Ano, nilagay yung gata. So, ganyan talaga sa amin guys, sa probinsya, ganyan kami. Diretso sa kawali pag naglagay ng gata. Fresh from the lubi or niyog na tanim namin sa backyard. Ito po yung gata, ito po yung magdadagdag ng sarap din para maging malapot yung ating karne na pato. Ayan, kailangan natin siya halu-haluin para mas lalong sumarap ang ating niluto na pyaparan. So, ayan, excited na po talaga ako nito makatikim ulit. Kasi once or twice lang yata ako nakatikim nito. So, ayan, nilagyan na po ng turmeric or yung sakurab. If walang sakurab, hindi siya talaga as in masarap. Kasi yung sakurab, yan po talaga ang mas nagbibigay ng, ano, tawag dito, yung nagpapaganda sa niluto natin, 'di ba? Ayan, nagbigay siya ng magandang kulay at lalong nagpapasarap. So, ayan, ready na po yan ang ating pyaparan. And I'm so excited na talaga na kumain. O, 'di ba? Tingnan nyo, ang sarap-sarap talaga ng ating niluto. Ayan, walang katulad. At mapaparami ka talaga ng rice. Ayan, ready na po. At maraming salamat sa lahat po ng viewers na nag-watch sa aking vlog.